Ayan mga chula. At kami po ay bibili na ni Seth ng mga gulay at rekado pang buko salad. Piniprint na po yung aming bill. Dami pa rin pong namimili. Oh, haba. Bayaran mo na. <laughs> Haba ng listahan. <laughs> Magkano natira? Magkano natira? Tadan! <laughs> Sige daw. Oh, haba. Ayan mga chula, at nahango na po ni Seth lahat po ng aming mga pinamili kanina. Ang dami yan eh. Piyestang piyesta na. Hi Chula! Maligayang pagbabalik sa aming channel.
For today's vlog po ay bali ngayong araw po mga chula ang bisperas po ng fiesta dito po sa aming barangay. Yan, at kami po ni Nherly ay mamimili po ng mga gulay at saka po ng mga rekado na gagamitin po namin sa pagluluto.
Yes. At sakto nga din dahil kami po ni Seth ay didiretso na rin kana Ate Haisen at siya po ay nagchat sa akin na meron daw siyang ibibigay na isda. Wow! Na pang-ihaw daw po. Yan. At kami po ay dediretso na para po kunin yung isda kana Talalay. So, ayun mga chula, at samahan niyo po kami.
Flashback.
Yan mga chula, at ayan po si Wency. Nagagayak na po ng mga gamit po nila at sila daw po pala ay pauwi na ngayon sa Nakar, kina RJ. Ayun po. Nag-iimpake na ng nakipuro gamit ni Baby. <laughs> May gamit kayo diyan. Parang kanya ito lahat tayo. Ayan po si Baby Nicolay, oh. Bebe, ikaw pala pauwi na sa Nakar. Ay sus naman diyan. Gusto mo bagang umuwi doon? Dito ka lang. Ha? Dito ka lang, bebe. Bebe, mamimiss ikaw ni nanay pag ikaw ay umuwi eh. Oh. Ay, sus naman. Nakita, nagugutom na. <laughs> Gutom ka na baga, mahal? Ay, sus. Ikaw pala paalis na. Pauwi na ng Nakar. Ikaw ay mamimiss namin dito, bebe. Ay, sus naman diyan.
Paalis na si Nicolay. Ayan mga chula. At nakabili na rin po si tatay po ng karneng kalabaw. Ayan po. Ito po ay laman. Laman ng karneng kalabaw. Bale, ito po yung atin pong lulutuin na kaldereta. Ito po ay 5 kilo. Si tatay po ay maaga pong pumunta ng bayan kanina para po bumili na ito. At pag po tinanghali ay wala na pong aabutan. Yan, at ito po ay maya-maya ay hihiwa-hiwain na din po at sasangkutsahin. Yan, wow, maganda ng laman. Yan, at atin pong sisilipin yun pong mga alaga pong manok po na nanay dito po sa likod. Bay din na po ah. Hello! Ito po ay ano po mga chula, nabawasan na po. At ng mga maliliit pa po ay pinagsisipon. Kaya po nabawasan. Mamaya po ay siya tatay po ay magkakatay. Siya nanay. Magtitira lang po ng ilang peraso para po sa birthday po ni tatay. Bayan po ah. Malalaki din naman po yung mga manok. Mamaya ay eviction day. What? Magkakaalaman kung sinong matitira sa bahay ni kuya. Ha? Yan. Yan, maigi po ngayon mga chula at maganda po ang panahon. Bisperas ng piyesta. Mainit po. Ayan po. Maganda po ang sikat ng araw. Bah, nakay dito may tibaing saba. Ngayon lang ako nakapasyal ulit dito sa aking hasyenda. Ano? <laughs> Bayan po ah. Mataba na po mga chula. Tibain na po. Tapos ay may isa pa po dito ah. Oh. Ito naman po payat pa. At meron pa po doong may puso ah. Wow. Dami pong bungang saging. Thank you, Lord. Yan.
Mading kala ko may nakawalang isa.
Siya nga eh.
<laughs> Kakulay ay.
Ako nagita sa iba ay oo nga han eh.
Kala ko yung may nakatakas na.
Kaso la ay ano ah, mahaba ang kanyang kasukasuan han eh.
Native pala.
Native na manok po yan. Mahaba ang buntot. Tsaka maliksi. Ito po mga 45 days ay mga kampag.
Ayun, mabibigat po ang katawan.
Galing sa United Kingdom.
Ayan mga chula, at nakagayak na po ang gamit ni na Baby Nicolay. Bayan po.
Anong pangalan nito?
Nicolay, Baby Nicolay. Bayan po.
Aba, magandang pangalan, mahal.
Magamaigi ang lagay doon sa Lola Arlene. <laughs>
Baka dalhin ko sa amin. Alam mo ang pinagtitripan na ng mga bata?
Bayan daw. Bayan pa po yung ibang mga gamit.
Yung anak ni Yamay, nabunso.
Yung pampaligo. Pwede po.
Si Lu.
Pampaligo at saka po duyan. Yan. Maya-maya po sila ipaalis na. Ay, sus naman, bebe. Hindi ka na mamimista.
Padalhan na lang ninyo bukas.
<laughs> Man, nakakunot siya. <laughs> At ayan po si tatay mga chula. Siya daw po ay sasaglit sa pakatan at mamimiwas po.
Mamaya. Tatlo ang biwas.
Bayan po ang kanyang baliwas na, oh, hahaba.
Sige, mga chula.
Day off muna sa pamamasada. Ano? <laughs> Mamimiwas daw po muna siya. Tsaka ito pong tricycle ay dadalhin po ni na Wency papunta po sa Pamplona, sa Nakar, at uuwi na nga po sila.
Kung kailan piyesta bukas
Pamplona baga sila?
Uuwi na ikaw, baby!
naman.
Ay ano pa, sabi ko nga magpiyesta na muna, tama hustuhin sa buwan.
Jesus naman! Oh, sus! Ayan, mga chula. At dumating po si na Baby L. Hello, baby! Ha? Ano, bebe?
Saan kayo galing?
Saan ako galing? Sa trabaho. Nagtrabaho si tita. Kailan ka pa dumating, mahal? Ha?
Kanina pa.
Kanina pa. Dumating po si na Baby L, mga chula. Galing po sa Panukulan. Ngayon lang po silang hapon dumating. Eh, nasaan na Ate Tosha? Saan?
Bye.
Saan nga?
Ay, pasok.
Ah, may pasok. Oo, hindi pala kasama si Ate Tosha. Yan, at dito po sa kubo mga chula ay si Jello po niyada ay nagkakatay po ng manok. Yan po yung inalagaang manok po ni nanay.
Kala ko yung bisita.
Ayan po. May ginilang yadat kayo <laughs> dumating.
Kala ko ako mangingista.
Kala may kay Mami Mista. Ay, may dumating kay Bisperasan eh. <laughs> Sila po yung nagkakatay ng manok. Ayan po. Ayun, nakasaklang doon, ayog.
Ay,
Dito po sa Talyasi. Maano ito?
yung aking lilipo ang kuwan.
Wow. Ito may yung ano, karneng kalabaw.
Oo.
Nalipuan na po pala yung karneng kalabaw. Ito po yung lulutuin po na kaldereta. Ayan. At dito po ay may nakasaklang po na tubig. At yan po ginagamit nung dalawa po ni Yada ni Jello pagkakatay po ng manok. Ayan mga chula. At nalipuan na din po pala itong karning baboy.
Ayan po mga chula. Ito naman po yung lulutuin po natin na menudo. Ayan. Ito po yung 7 kilo. Nalipuan na po. Atin lang pong tatakpan. Ayan mga chula, at dumating na po yung in-order ko po na leche flan. Ayan po ah. Bali, 6 na peraso po yun. Yan po yung ano, cash on delivery. <laughs>
Wow.
Puso. Thank you! Pwede po, leche flan. Wow.
Parang matamis na.
Dagdag dessert. <laughs> Thank you. Ayan mga chulat, ito na po yung in-order ko po na leche flan. Ayan po. Bali, ito po ay sponsor po ni Tita C. Yan, para may pandagdag daw po na dessert or pangmatamis sa fiesta po. Bubuksan po natin. Ayan po mga chula. Wow! Bango. Sarap po na ito mga chula, leche flan. Ito po ang isa sa masarap na dessert pag po piyesta. Ube, leche flan at saka po buko salad. Yan. Tatakpan lang po natin. At ilalagay po muna natin sa rep para po malamig. Yan. Thank you po ulit, Tita C, para po dito po sa 6 na balot po, 6 na tab na leche flan. Wow. Thank you po. God bless po sa inyo.
Ayan mga chula. At kami po ay nandito ka na Ate Haisen. At si Ate Haisen po ay nagchat sa akin kanina. Meron daw pong isda na ibibigay po sa amin. Tara. Kaya ka na yan?
Oo eh.
<laughs> Hello! Gandang gabi. Gabi na. Oo nga. Talalay!
Sisipig lang po nila sa trabaho.
Oo. Kaya kami gabi na. Kakukuhan mo lang, Kuya RJ. Kadadating laang. Kuya RJ po'y galing sa laot.
Dalawa pala yung ginagawa.
Kaya may isda. Nandito po pala ah.
Kailan ba ang pista doon?
Sa linggo.
Bukas?
Oo, punta kayo na Ate Sin. Punta kayo Ate Sin sa piyesta. Kanaset. Oh, pakuyan eh.
Hindi na nga napadala si nanay. At nakalimutan naman si Bigong naman nagmamadali.
Oh.
Pero may isda naman, kaya lang yung pakoy ang hindi napadala.
At sa susunod na lang. May padala naman ako isda doon kana nanay.
Ah, yung pakoy ang hindi na kuwan. Napadalhan naman kaso lang yung pakoy na favorite ni Mahal. <laughs> Oh,
Yung pakoy ang
Sa susunod na lang.
ay tamang-tama ay ang kuwan.
Tama na yan?
Oh, okay na. Ang dami na nga eh. Tamang-tamang pang-ihaw sa piyestahan eh.
Ayan, salamat po.
Salamat Kuya RJ. Aba, magkano pala yan?
<laughs> Salamat.
<laughs> Ha?
Huwag na, tira naman.
Wow, salamat.
Nakalibre ng pakoy. Pating daw.
Ayun.
Ito po ang mga chula. Yan po yung pakoy.
Malalaki pati.
Aba, siyang eh. Malalaki pala ito.
Kaya
Lalaki.
salamat po.
Thank you, Ate Hysen. Kuya RJ, salamat.
Salamat po.
Dala daw kayo.
Daing na ano?
Yung dinaing na.
Ah, ay, sige. Oh. <laughs> Bibigyan din daw po kami ng dinaing. Sige po. Dinaing na galunggong.
Oo, kahit mga 10 piraso, madami naman eh.
Oo. Ito po ah. Ay, ito yung dinadaing ninyo sa paglaot.
Oo.
Oo, doon sa bangka.
Ah, sa bangkahan eh.
Oo.
Ay, sakto ang pandaing yung ganyang kalalakihan eh.
Ang sarap ano.
Sarap din
Daing.
Lagi pang almusal.
Mm.
panlahok sa kuwan, sa gulay.
Sa gulay, maigi din panlahok.
Tama na yan, Ate Sin.
Tama na po.
Madami na.
10. Ano yan?
May pakoy na, ay may dinaing pa. <laughs>
Ba ang buya nila, oh, ha?
Tama na po. Madami na po yan.
Ang ginagawa nila, oh, ha?
Okay na yan. Oo nga po. Mahigit nakakapag-video si Kuya RJ sa laot. Panoorin niyo po sa vlog ni Ate Dimple, ni Ate Hysen.
Gunting, ha?
What? Oh, banda mading.
Thank you po.
Wow, salamat.
Sarap ito.
Di ka nag-bless na ninang set eh.
Daing.
Salamat Kuya RJ, Ate
Di ka nag-bless doon.
Salamat po.
Hysen. Punta na lang po kayo sa piyesta. Sa linggo.
Mamiesta po kayo sa linggo.
Bless na ninang set.
Oh.
Ako sila lang.
Kuya RJ, punta na lang kayo eh, sa linggo, Ate Hysen.
Oo.
Ka ninang.
Bless, bless, talalay.
Bless daw talalay.
Bless ka muna kita.
Bless na iya.
Ay,
Ay, kuko.
Kagigising kaya sa
Kami paalis na rin agad at kuwan.
Hindi pwede isama doon sa loob.
Ay, doon na lang po sa U-Box.
Dito lang po.
Ah, ayaw nga.
Kami paalis na rin, Kuya RJ, at baka umulan pa.
Sige, ingat
Salamat,
Salamat po.
kayo.
ano eh, Ate Hysen, Kuya RJ. Thanks. Kami.
Aba dito iya. O, ay magbang dito kanina ay.
<laughs>
Mahigit na kalahati.
Oo nga po. Malakas ang ulan ngayong hapon. Kami po'y pabalik na rin ni Seth at baka kami po'y ulanin pa.
Ito lang naman pati hapon umulan. Hapon ay walang ulan.
Medyo naambon pa po ay.
Sama na lang ito sa U-Box, ano, Nherly?
Oo. Sige po, kami po'y paalis na. Ate Hysen, salamat, Kuya RJ. Nang meron na, paalis na po.
Salamat po.
Bye-bye. Ayan mga chula. At ngayon naman po ay nandito po kami sa bilihan po ng mga gulay, rekado, grocery. At kami po ay bibili na ni Seth ng mga gulay at rekado.
Ay!
Naki po yung madaming namimili ngayon. Dami pong tao. Daming namimili ngayon ano eh.
Para mga taga barangay ko ito.
<laughs> Siyangahan. Ay hala, bilisan natin ng pamimili.
Alaska Mango.
Pang ano yan, mading? Pang buko salad.
Pambuko salad.
Oh, ilang gatas?
Lima.
Tatlima.
Tatlima.
<laughs> Daming tao. Yan, kumuha rin po kami ng pangtokwat baboy. Tara. Sabihin mo kung ilang piraso iyan.
Mabisa ito.
Ito na po yung iba naming mga napamili. Ito po yung nailista na. Ano pa ang kulang?
Kaya pa kayang buhatin yan.
<laughs> Titingnan. Yung ano, siling green at saka labuyo. Pang tokwat baboy. Saka celery pala mading.
Ay na. Ay na.
Sabi magsaing na.
Okay na yan.
Ate, oh.
Kami po may listahan ni Seth. So, double check natin kung kompleto na.
Pwede.
May pakturahan eh. Pati nga, kabilaan po yan. Yeah.
Ano kaya? Wala na nalilibanan?
Check natin. <laughs> Maring ano kaya? Baka naman kulang yung dala nata. Tingnan mo daw.
Pwede kayong umatras kapag kulang.
Magkano po? <laughs>
Okay na, sige po ate. Okay po.
Okay na, hanay. Wala na.
Wala na, wala.
Yan. Ha, sa wakas. Okay na po.
Ayun o. Parang ako'y pinawisan na sa ngayong pagbabayad.
<laughs> Rekado lang po yan eh. 3,000 na han eh.
Oo. Kaya patatas.
Piniprint na po yung aming bill.
Daming tao din naman.
Dami pa rin pong namimili. Yan pong mga yan ay lahat ay taga-gumian.
Uy.
Oo nga eh. Pating daw. Eh, latagin mo. Oh, haba.
Haba.
Bayaran mo na. <laughs> Haba ng listahan. Babayad na po si Seth. <laughs> Naka-vlog po ito. Nag-ahay si Kuya. <laughs> Magkano natira? Magkano natira? Tadaan! <laughs> Okay na. Ang problema na lang natin yung pagdadala. <laughs> Kaya, kaya. Patingin, sige daw. Oh, haba. Tara. Binuhat na po ni Kuya. Mabigat. Yeah.
Thank you po, kuya. Yan, ito po lahat yung aming mga pinamili ni Seth. Oh, dami yan eh. Dalawang plastic lang ay. 3,000 na.
3,000 na.
Double check mo nga yung ating resibo kung wala tayong nakaligtaan. Ayan mga chula, at kami po ni Seth ay pauwi na. Yan. Ito na po lahat yung aming mga pinamili. Bali, hindi ko na po masyadong na-video yung pamimili po namin ni Seth ng mga rekado at tinulungan ko na po siya para po mas mabilis.
Hindi ah. Oh, gahol naman.
Oo, at marami pong customer. Ay baka po kami lalong gabihin.
Nakapag-agawan na nga ako doon sa carrots.
<laughs> Kakunti na hon eh.
Muntik pang maubusan.
Oo, mga napagpilian na.
Oo, dami po talaga namimili dito.
Tara. Yan, kami po pauwi na.
Tara, let's go.
Dinala sa pag-ita natin ang isa. Ayan mga chula. At kami po ay nandito na po kana Seth. At hinahango na po ni Seth yung mga pinamili po namin.
Magsot na sa plastic.
<laughs> Hindi pa nahahango ay nabutas na.
Oh. Nabutas na po.
Ay, butit dito na nabutas.
May gipot hindi inabutan sa daan. Kung di ka tayo maninimot sa kalsada.
Aba, ay madami-dami ang sisimutin.
<laughs> Ay, hindi patit gabi, han eh. Halika rito, mahal.
Kaya nga. Halika dito, El. Si El po ay nandito. Kadadating po kanina. Hi muna ikaw, hi.
Hi, hi ka nga, mahal. Dun ah, dun ka mag-hi.
Dito ka, hi.
Hi!
Yay.
Galing po yung panukulan, si Baby L.
<laughs> Si Baby L. Nasaan na si Dong?
Wala na.
Nasaan na?
Nasaan?
Indong.
Nasaan si Dong?
Nag-alis, nag-uwi na.
Saan nagpunta?
Nakar.
Nasaan hakar na po?
Alam ni Iani kung saan.
Oo. Hinahango na po ni Seth isa-isa. Igilid mo na yung mga pangbuko salad at magtitimpla diyan si Yada sa gilid.
Ay, oo nga pala. Kapagsama-samahin na ito, hani.
Oo, oo. Yan. Para kumbaga may diyan sa side na iyan siya magtimpla.
Mayroon pa itaas.
Hmm?
Mayroon pa.
Ah, meron pa.
Titimpla tayo ng buko salad. Ang mama pala. Kami po na dito sa kusina ni Tio Buyong. Nandito rin po si Pupay. Hi muna ikaw, Pupay.
Ay, nasa si Ate Tosha?
Wala.
Nasaan?
Ah, ba.
Nasa school. Hindi. Wala.
Ay, nasaan?
Nasa bahay nyo.
Nasaan, El?
Nood.
Ah, nanonood.
Nood. <laughs>
Ang din. Ano?
Dito naman ako sa kabila.
Yan palang tokwa tsaka baboy yan eh.
Oo. May planggana din.
Itlog.
Lagay mo muna yung tokwa dito ah.
Mating itlog.
Ay, may nakataklob. Ano na ito?
Mading daw.
Aha, ng itlog.
Oh. Itlog ng manok iyan, hayaan mo lang.
Yung papakialaman ha, magagalit yung nanay ng itlog.
Lutuin natin.
Aba!
<laughs> Yan ay
Ano mahal? Iburok natin.
Ha? Aanuhin natin yung itlog.
Burok. Iburok daw natin.
lutuin natin.
Luto.
Laka ng tatay.
Hala ka ng tatay.
Mo na lang.
Bumili rin po kami ng paper plate at saka po ng disposable cup.
Paper plate. Hindi mo lang sa gilid.
Ganyan, sisiw.
Para maganda mading dito na lang tayo maghain bukas.
Loob, honey.
Para
Para open, han eh.
pati maginhawang kumilos.
Igupi mo yun.
Gawa nando sa loob ninyo ay pagtanghali medyo mainit.
Tata, pwede doon tayo, mami.
Ito rin to kuha. O lalagyan ko ng
Oo.
Amin ito.
tubig.
Lalagyan natin ng tubig mamaya.
Oo, honey.
Pickle, sili, sibuyas na puti.
Mga sili.
Iya, parang pangpulutan nakapokus. <laughs> Pang tokot baboy ito eh. Kalamansi, hotdog, ay ito pang menudo.
Lagay din sa kuwan, yung hotdog at saka
Karne.
karne. Mailagay mo na sa ref.
Lalagay mo na sa ref. Crispy fry. Patis. At ang pinakamahalaga sa lahat, sibuyas at bawang.
<laughs> Bayo naman.
Hindi pwedeng wala.
Ayan mga chula, at nahango na po ni Seth lahat po ng aming mga pinamili kanina. Ayan po, pakita ko lang po. Ang dami yan eh.
Yan ay mga rekado at gulay lang.
Piyestang piyesta na. Kaya nga. <laughs>
Ayan mga chula. At si Yada po ay magtitimpla na po ng buko salad. Ayan po, nag-i-slice na po ng cheese. Tsaka nabuksan na rin po itong mga gatas. Ayan po. Condensed milk. At saka po may Nestle cream din po tayo. Ito po yung fruit cocktail. Ayan po yung cheese. Yan. At silok naman po dun ay nanonood.
Ay nanonood.
Ay magmamarinade na po nitong pang fried chicken. Ayan po. Para bukas po ay ipiprito na lang. Ito po yung ating buko. Yun naman pong sibuyas at bawang ay madali lang at yun po ay ipo-food processor po namin para po hindi mahirap paghihiwa. Mahirap po paghihiwa ng sibuyas, lalo po pag madamihan at nakakaiyak.
Kakaiyak siya.
Napapaiyak ka na sa pinamili mo yung
<laughs> Ano yan da?
Napaiyak ka na sa pinamili mo, mapapaiyak ka pa paghihiwa.
<laughs> Double kill hani. Napaiyak na sa pinamili eh, mapapaiyak pa sa paghihiwa. Iya. <laughs> Di balit ito naman ay isang beses lang sa isang taon ang ganitong piyesta. Kaya kami po talaga ay naghahanda pag piyesta. Ano nga sila ng patron saint ng ating barangay? San Pedro, San Pablo. Ayan mga chula. At natimpla na po yung buko salad. Ayan po, oh, bango. Sarap po yan mga chula.
Hindi tinipid sa ano, sa lahok.
Ay,
Ayan mga chula. At busy pa rin po ang lahat.
dami mo bawang.
At ayan po si Seth.
Wala ko na.
Sinaklang na po itong pork chop na pang tokwat baboy.
Ay, tingnan ko lang kung ilang percent.
Lilipuan na po. Para bukas ay ipiprito na langan eh.
Ayan.
Yan. Lakas ang apoy, mading.
Kaya mo Diyos lang.
Wow.
Ba?
Yan mga chula, at nire-ready na po namin yung mga gagamitin po naming mga ingredients at saka po mga rekado para po bukas, para po dire-diretso. Hinuhugasan na rin po ni Nherly yung patatas at saka po yung carrots. Tapos ay si nanay naman po ay iniinit po yung mga sinangkutsa po na karne. Bango ng karneng kalabaw.
Baka umaw. Tamang-tamang rekaduhan ito bukas.
Ha?
Malambot na kanin. Sasalin ko na itong karne.
At irep na. Sa ilalim ilagay. I-adjust mo lang ang setting.
Ayan mga chula. At tapos na pong mag-marinate si Lok.
Bango.
Ito po yung ating pang fried chicken.
Halo-halo na naamoy ko.
<laughs> Kaya nga.
Mababango lahat.
Pang fried chicken. Tapos ito naman po yung buko salad. Yan po ilalagay natin sa Tupperware at saka mga plastic labuhan. At ito po yung ating pang menudo. Nilagay din po muna sa plastic at ilalagay po sa ref. Ito naman po ay nasangkutsa na. Yan, at pasilip ko rin po itong sinasangkutsa na pang ano na ngayon? Kaldereta. Wow.
Karneng kalabaw.
Yan po ay karning kalabaw. Purong laman.
At nalipuan na rin po itong ating pang tokwat baboy. Para bukas ay ipiprito na lang, hani. Yung mga gulay pala, mading, ay bukas na lang natin hihiwain, hani.
Bukas na lang ng maaga. Maaga?
Para kuha na nito. Ang i-slice lang naman natin ay yung ano, hani.
Patatas at saka carrots.
Patatas, carrots, saka rekado.
Rekado. Ayun.
Ayun. Agapan mo na lang, hani.
Oo naman.
<laughs> Eh.
Matik.
<laughs> Ay, bisita na inahilik ka pa daw, sabi ng nanay.
Patanghaliin.
Wala naman na tayong ibang ipiprepare, eh.
Wala na.
Ay, diyan na lang natin.
Mga rekado na lang at saka gulay.
Ay, ating mga kuwan, diyan na lang, eh.
Ito na lang. Hindi naman ito mawawala dito.
Yan. At, so, ayun mga chula, salamat po sa inyong panonood at abangan nyo po yung aming part 2 ng fiesta.
Yes.
Fiesta serie.
Fiesta po dito sa aming barangay.
<laughs> Yes, dito po sa barangay ni Naset.
Yan. Yan. Punta po kayo.
Punta po kayo.
<laughs>
Baka i-upload natin ito tapos na ang fiesta.
Tapos na. <laughs> Kaya nag-aakit ako. Ano? <laughs>
<laughs> So, ayun mga chula, thank you for watching.
Yes, and see you in the next vlog.
Bye-bye.
Bye-bye!